Bahala na to. Guys, kasi sarado na kasi sila eh.
Elsa's house.
Okay, you want this? Are you sure? Okay. Baka pahaya-haya to sa bahay, ah. Are you sure? Are you sure, ah? Okay. Hi guys!
Hi guys!
What's up mga bro? Andito nga pala ang baby ko. Come here, baby. Come here. Come here. Ayan yan. Shy pa daw siya. Shy type.
Shy. Fujiko is shy.
So ngayon, aalis kami. Kain kami ngayon sa labas kasi Holy Week, ang tagal namin hindi lumabas din. Lumabas pala tayo, nag-noodles, yun lang, tapos wala na. So ngayon, lalabas ulit kami ngayong Holy Week kasi nga alam natin dumaang mga araw, sarado yung mga establishmento.
Oo, kaya yung iba, stay lang sa bahay.
O, stay lang sa bahay. Pero nakakaboryong din, sobrang init sa tanghali. Tapos, parang kang ini-steam dito eh. So tara, samahan nyo kami.
Je ne fais que raconter, te donner la clé. Juste un exemple, la vision du monde peut vite être faussée. J'ai cru longtemps que j'arriverais pas à faire les bons choix.
What you want? You want the shark? Huh?
Shark?
Shark. What's this?
What's this? What's this? Hindi daw kamukha ni Elsa.
Elsa!
What's that? Iba daw yung mukha, tinan mo.
You want that? You want this?
Say Elsa.
Fujiko, you want this?
Say Elsa.
No. Okay.
You want Elsa's house?
Okay, you want this? Are you sure? Okay. Baka pahaya-haya to sa bahay, ah. Are you sure? Are you sure, ah? Okay.
You want this, Elsa? Elsa. You love Elsa?
Boss B, Boss B. Hey. Itong batang to, iniyakan kami doon, nakakahiya. Later nga, <laughs> I said later.
Alam niya na kung paano.
Alam niya na kung paano magmakaawa. Later, later, we'll eat first, okay?
Thanks for showing me what love can do. It broke me in
So guys, binuhat na si Fujiko kasi ayaw niya sumama kasi gusto niya pa magstay doon sa mga Elsa.
Ayan na. Love, pinakita mo na may mga candy kay Fujiko.
Oh no! That's bad, Fujiko! Huwag mong tolerate yan, ha?
Had me in your possession. Had you swimming inside my affection. But with you, I came second. So I cut off the connection. And now you're calling me, holding your heart there inside your hands. You Say I'm where you wanna be, but you're out of chances. No, you don't get to
So mga bro, dito kami kain sa Panda Express. Ito yung kinakainan namin lagi sa Amerika. Ayan, may fortune cookie sila. Na-miss ko itong ganito. Ito yung kinakainan namin sa Amerika pag napunta kami ng Universal Studios.
Go get it.
Fortune cookie.
Hindi niya alam na may ano sa loob.
May message.
May message. Kailangan niya munang kainin yan, di ba? Go eat it.
So guys, dati kasi yung fortune cookie, ginagamit yan pang-deliver ng mga secret messages. Sabi, napag-aral namin yan history sa Amerika. Tapos ngayon parang naging ordinary ano na lang, dessert kapag nakain tayo sa mga Chinese food, di ba? Ewan ko sa Amerika punong-puno ng ganun eh. Dito hindi ko alam kung nagbibigay din sila. Pero Panda Express nagbibigay pa din. Wow!
Go get it. Wow. What
The goal should be growth, not perfection. Wow! Sobrang gutom ko, gusto ko na rin kainin agad to eh. At saka kaya gusto ko itong kainin, yung hugis niya kasi parang yung kay Mia. Joke lang. Joke lang, joke lang, joke lang.
try. Maybe next time you'll hold on
Guys, kayo, paano nyo naman dinaan ang Holy Week nyo? Comment down below para ma-share nyo din yung story nyo sa amin. Oh, ang baby ko nagustuhan yung soup!
what you want. Maybe nice try. Maybe next time you won't sleep on a good love.
Guys, kung hindi nyo alam yung orderin nyo sa Panda Express, eto paborito ko. Walnut shrimp. Eto, ayan oh. Sobrang paborito ko yung walnut shrimp na yan. Alam mo kung bakit? May aftertaste kasi ito na parang, oh putya, gusto ko pa ng isa. Legit, masarap, paborito ko. Try nyo.
Sexy smile, looking forward to see you. I hope I won't lose control.
Okay na ako eh. Tapos na ako oh. Kaso yung kay Mia, ako din ang kumakain. Kaya ako tumataba.
I can let you go, baby. It's the right, we already know, and we feel it. I really do. I said the truth. We can't go any road. Need you now. I'm your queen and you the king right now. That's a kingdom. Let's play it how you like. Haha, how does it make you feel? Or you wanna change? I'll be whatever what you like. We can dance, you got to move tonight. Stars are watching us in the sky. I wanna last it forever. It's a sexy smile, looking forward to see you. I hope I won't lose control. Love you every night.
So guys, kukunin na namin to. Magsasarado na sila eh.
I can let you go, baby. It's the
Bahala na to. Guys, kasi sarado na kasi sila eh. Baby, we have to go. Baby, we have to go. They're closing na. They're closing. We have to go. We have to go.
Don't cry. Let's go.
Love, naawa ako. O, go, bahala ka.
Hindi na. Sabi hindi na. Akin na, akin na. Bye na. Tomorrow again. Say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Say bye-bye.
Say bye-bye. Say bye-bye.
Love, masama loob niya sa ginawa mo. Lagot ka.
Ah!
Lagot ka.
Ah!
Lagot ka. Lagot ka. Masama loob niya sa ginawa mo.
Nagdrama na.
So guys, nagkape kami kanina pero parang inaantok ako. Pucha, hindi tumalab yung mga caffeine.
So guys, yun lang. Holy Week errands namin. Kayo, ano Holy Week errands nyo? Comment down below and tara, uwi na tayo. Let's go, baby. Paalam niya sa likod siya, oh. <laughs> Alam niya sa likod siya. Let's go. Mga pala, nag-isip ako ng new wrap na paparap natin sa motor pati sa kotse. Comment down below kung anong kulay ang trip nyo. Yun ang gagawin natin. Oh.